Guys, ito yung dental chair na Concepcion 1. Yan. Super Health Center yan, guys. Ganda niya, oh. Yan. Iiwanan ko na to. Ako ay malilipat sa Kalumpang Health Center, guys. Yan. Ay, lilipat na ako. Last day ko dito sa Concepcion Super Health Center. Next week, Kalumpang Health Center na ako, guys. Yan. Ito yung trabaho ko, guys. Dito ako nagtatrabaho sa Marikina Health Office. Yan, guys. Ito yung unit namin na pambata. Pambata yan. Yan. Pambata. Maganda yan, oh. Pambata. Ganda niyan. Bigay ng DOH from Marikina. Ito naman yung ginagamit namin from pasta, linis, bunot. Itong dental chair na to. Galing niya sa cities. Yan, guys. Ayan. Dito tayo nagtatrabaho sa Marikina. Dito tayo nagtatrabaho sa Marikina Health Office Dental Section, guys. 22 years in service na tayo dito sa gobyerno, guys. Happy naman. Masarap trabaho kasi yung mga tao, matutulungan mo yung mga tao na sumasakit ang ngipin, gaganda ang ngipin, kasi kailangan nila magtrabaho bago humarap sa mga kliyente nila, lalo na McDo, Jollibee. Yan, guys. Libre ditong ginagawa ang pasta, linis, bunot. Yan, guys. Ito, papaalam na ako sa Concepcion Super Health Center. Bye-bye!